Hi guys, for today's mini vlog is naa mi karon diri sa tindahan sa Tres Marias para mopalit og Coco Mama fresh gata o baka naman. So ayan, after namo nagpalit og Coco Mama gata and sago og brown sugar, so diri nami niagi sa may laktoranan paingon sa amoa kay mas prefer mi diri niagi kay landong man pod ang panahon kay murag kaulanon jud siya. So diri mi niagi kay duol ra jud siya paingon sa amoa kaysa didto sa pikas nga molibot pa mi, layo na kay mig atuan. So naa mi karon diri sa amoa, naa mi sa palibot nag muni-muni para mangita og gabi para naa mi isagol sa amo ang uh, lutuon for today's video nga mao ang binignit. So tanan-tanan ako nang gihiwa, uh, na luto na jud siya. So ang pabuto na lang nako aning is maluto ang gabi kay mao nay last na akong gidrop. So, ang kamote is naluto na and then ang sago, syempre una ang sago akong giluto guys kay dugay kay siya malata. So kalas kay siya kahoy, no. So baka naman Coco Mama, o mao na na akong gigamit nga fresh gata Coco Mama. So mura ra jud siya lami og kana bitawng bag-ong kinagod nimo then gipuga nimo. Sinana ra jud siya guys. Legit kayo siya manang kini na lang inyong gamita oy. So para dali, easy to cook. Oh, di ba? So luto na, ayan mukaon na ta. So tilawan na nato. Lami siya guys nga kuan, creamy kaayo ang Coco Mama nga ato ang gigamit kay wala lang, basta kay nga kag lami ug natural siya nga pagkatuno kay uh, Coco Mama. Oh, so baka naman Coco Mama. So nabusog jud kaayo tanaw. So dire na lang ta kutob, no? Kay sa sunod video pakita na po nako ninyo kung unsa among buhaton char. So, thank you for watching guys. And dire na lang kutob ug daghang salamat. And God bless all and keep safe.